Salamat, Mark Macalalad. Ito naman po yung tugon ng mga iniugnay po at binanggit po ang pangalan kahapon sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Committee. Mariing pinabulaanan ni House Speaker Martin Romualdez sa dalampang pinangalanan ng mga Discaya ang pagtanggap at paghingi umano ng kickback kaugnay ng mga proyekto ng Department of Public Works and Highways o DPWH. Ayon kay Romualdez, mali, malisyoso at pawang name-dropping lang ang ginawang pagbanggit sa kanya sa sworn affidavit ng mga Discaya. Giit ni Romualdez, kahit kailan ay hindi siya tumanggap at hindi tatanggap ng suhol mula sa kahit kanino man dahil wala umanong kakayanan ng sino man na manuhol sa kanya. Binanggit pa ng speaker na siya binigyan ng pagkakataong maglingkod at ibinoto at naluklok sa pwesto at hindi siya maaring suhulan nino man ng perang hindi naman para sa kanya o hindi nauukol sa kanya. Ayon kay Ako Bicol Party List Representative Zaldy Co, politically motivated ang sinabi ng mga Discaya na naglalayong lituhin ang publiko at ilihis ang pananagutan sa ibang bagay. Gayun din ng reaksyon ni Pasig City Representative Roman Romulo na nainis sa pagbanggit sa kanyang pangalan at sinabing walang katotohanan ang naturang akusasyon. Isa sa mga ating po minarapat at pinalad natin makausap ngayong umagang ito na nabanggit din po kahapon ay si Marikina City Representative Marcelino Teodoro na nasa ating pong linya. Congressman Teodoro, magandang umaga po sa inyo, sir. Si Orly Trinidad po ito sa Radyo na TV pa. Good morning, Congressman.
Orly, magandang umaga sa iyo at sa mga nakikinig at nanonood sa atin ngayon.
Reaksyon niyo lang po sa pagbanggit po sa pangalan na mukhang kayo raw po isa sa mga nakatransaksyon at binigyan po ng bahagi ng proyekto ni Curlee Discaya, Congressman.
Nabigla ako, nagulat ako, bakit ako nasama sa listahan dahil 2 buwan pa lang akong congressman ngayong 2025. At nung una akong maging congressman ay 2007, wala pa yung itong issue ng mga Discaya na ito. Para itong isang demolition job sa politika para siraan ako. Diversionary tactics para mali sa tunay na issue ng korupsyon at anomalya sa DPWH flood control projects. Orly, nangyari ito matapos kong ma-expose yung double funding sa 2026 National Expenditure Program. Kaya ito yung parang nakikita kong dahilan kung bakit pilit nila akong dinadawit ngayon sa mga kalokohan ng mga nasa DPWH. Klaro na klaro naman na, Orly, nangyari ito nga nung matapos kong maipakita yung mga ilang red flag sa 2026 National Expenditure Program. At ito nga, ganito na nangyari. Dinadamay, dinadawit para maging diversionary tactics, maligaw sa mga totoong issue. At sa dami ng mga pangalan na pwedeng mabanggit, eh, bakit pangalan ko pa ang nabanggit? Kaya iniisip ko baka ito isa ring politically motivated action on the part of the Discayas. Wala naman silang maipakita na pruweba o patotoo sa sinasabi nila. Dahil Unang-una, it defies logic eh. Hindi naman ako congressman noon. Mayor ako noon at ang mayor naman, wala namang kinalaman sa mga DPWH project. Wala nang mga koordinasyong ginagawa ang DPWH sa mga mayor. Ito nga yung malaking problema rin natin. Kaya yung flood control programs natin ay hindi maayos. At sa Marikina naman, Orly, nakita naman ng mga tao kung ano ang aking ginawa. Naging maayos naman yung mga flood control projects natin doon eh. Kaya nga nabawasan yung pagbaha, lalo na nitong huling habagat.
So sa madaling salita, kailan kayo nagsimula maging mayor, Congressman Teodoro?
2016 ako naging mayor hanggang 2025.
Yan ang unang venture niyo sa politika sa Marikina, 2016.
Ang ako'y naging congressman 2007. Yun ang una kong pagkakataon na maging congressman. Eh na halos 20 taon na ang nakakalipas hanggang ngayon.
Okay.
At yung mga Discaya nga nun, ay, hindi pa marahil kilala o wala pa yung mga isyong ito. Kaya doon pa lang sa mga petsa, doon sa mga pagkakataon ng aking panunungkulan, talagang nakikita ko para talagang pinipilit eh na maidawi. Kaya parang it's a cheap shot para siraan ang isang katulad ko.
Bagamat Bagamat ngayon lang kayo naging congressman, ni isang pagkakataon ba wala kayo naalala na nakadaupang palad ang pamilyang Discaya?
Natatandaan ko ang mga Discaya nag-LGU hopping dati.
Okay.
Humihingi ng mga proyekto sa mayor na katulad ko. Pero ito'y namit ko ang Discaya, minsan dumalaw sa opisina ko. At Orly, bigyan ko ng diin, ano, sa opisina ko, public area na kung saan maraming tao nakakakita, nakakausap, at hindi ko kinausap sa isang pribadong lugar dahil nag-aalok sila ng serbisyo nila sa local government. Hindi ko naman sila kinuha dahil nung tinanong ko, eh, sinasabi nung iba na pag may mga project daw, ang sila ay hindi mga natatapos.
Ano pa? Okay.
Kaya at karamihan sa mga proyekto sa Marikina naman, sa local government, ay yung mga mga by administration dahil nga maliit ang pondo ng Marikina, hindi namin kayang magkaroon ng malalaking kontrata.
Oo.
Yun lang, isang pagkakataon.
Oh, so nagkaroon kayo ng pagkakataong makita sila at nag-offer na kanilang serbisyo, hindi nyo tinanggap at pagkatapos nun, wala na kayong pagkakataon sila yung makausap pa o makatransaksyon pa. Kaya po ba, Congressman?
Wala na akong pagkakataon. Naririnig ko na ito sa mga balita at sa mga kwento ng ibang mga congressman din. Ito nga, yung ibang congressman na nakausap ko nakaraang araw, kahapon, particular, ay galit na galit dahil nga ang pati mga pangalan daw nila ay nadawit at tulad nga ni Congressman Roman, magkatabi ang aming dalawang distrito at ako nakasabay ko rin si Congressman Roman nung una kong termino at si Mayor Vico kasabay ko rin nung maging mayor ako, nauna ko lang ng isang termino at pinag-uusapan nga namin parang pag tiningnan mo naman mabuti yung kanilang mga statement, parang magdududa ka rin eh. Parang walang logic eh. Parang maraming akusasyon pero yung patotoo ay kulang.
So para sa inyo, mas maraming tanong kaysa sa sagot na sa pangyayari sa paghahayag ng pamilya Discaya. Ganun po ba yung Kong?
Parang, oh, ganun, Orly, ang nangyayari. Pati nga ako kahapon nung marinig ko yung pangalan ko dahil tinatanong ako ng mga reporter, nagtaka ako eh. Inisip ko nga kung totoo eh. Dahil hindi ko naisip talaga <laughs> na mababanggit ang pangalan ko.
Aha.
Bakit ako? Bakit ako?
Anyway, oh, nasa Kongreso na ho kayo ngayon, Congressman Marcy Teodoro.
Bakit ako?
Meron din pagdinig na gagawin dyan, na ginagawa dyan ng Kamara ngayong araw na ito.
Mamaya, oo, sabi.
Sa tingin niyo ba, mas exciting kung pupunta rin ng pamilya Discaya doon?
Ang alam ko sila ay inanyayahan, oo, sinopina para sa ganoon makapagbigay sila ng mga detalye.
Sila Pina.
Pero ang mahalaga na madinig natin ay hindi lang yung hindi yung mga paratang nila eh, kundi kung ano yung mga maanomalya na mga kontrata ng Department of Public Works and Highways eh. Yung matuon dun sa mga proyekto, dun sa mga double funding na mga proyekto, yung mga ghost project na mga proyekto, yung substandard na mga flood control project natin bumabagsak o nasisira.
Alright.
Ito dapat tingin ko yung mapagtuunan ng pansin. Kaya nga sinasabi ko parang ang diversionary tactics eh.
Okay.
Parang nililihis yung pagdinig doon sa mga totoong issue na kailangan nating hinaharap.
Meron bang batayan sa tingin ninyo na pagbigyan yung kahilingan ng mag-asawang Discaya na gawin silang state witness dito sa flood control project anomaly, Congressman Marcy?
<clears throat> Ayon sa batas natin, para maging state witness ka, ikaw ang pinaka-least guilty. Eh, sa mga bagay na nangyayari ngayon, parang nagpapaawa sila para nga maging state witness. Pero may mga requirements na dapat masunod. Kaya dapat muna mapag-aralan mabuti yung mga detalye ng yung kalagayan nila. Kung talaga sila ay magko-qualify bilang state witness. Hindi maaaring basta na lang sabihin. Dahil parang yun ang gusto nila nga eh, para maka-absuelto o makakawala doon sa pananagutan, eh nag-o-offer sila na mag-state witness at nagtuturo na sila ngayon. Hindi pa man kinakailangan dahil ang tunay, dapat madinig muna kung ano ba yung mga proyekto na ghost, ano yung mga proyektong substandard. Ito yung mga dapat marinig muna. At kung may mga ghost o substandard project, kung sino dapat ang mga managot.
Congressman, maraming salamat sa inyo, sir, and good luck po. At makikibalita ho kami dyan sa padinig sa Kamara. Thank you, sir.
Oli, maraming salamat sa iyo at magandang umaga rin po sa ating lahat.
Magandang umaga. Congressman Marcelino Teodoro, inyo po napakinggan.